So yan po guys, si Baket ko nag-ayos ng paninda namin. So kaya galing lang namin sa Sibwise, ito yung ano, yung paninda namin. Dinagdagan namin yung stocks namin kasi paubos na. O, di ba? Yan, sipag tiyaga lang guys. Mararating din natin yung tagumpay.
Wow.
So, malapit na tayo magmayaman. Pera na lang kulang. Yan.
Ano
Hmm. Madami naman yung stocks namin.
<laughs> Kasali ba yan?
Oo. Yan. May mga dilata na naman kaming bagong, bagong stocks. Kopiko. Yan. May chicharon kami. At may maganda kaming manager. Ito siya. From Barangobong.
From
Kuya po Barangobong. Ito yung dala.
Gani, ako ano, di ba?
Oh. Ito yung dalawang, dalawa naming ref. Oh, di ba?
With mangga.
With mangga. Kaya malapit na kami magmayaman.
Mangga?
Kulang na lang, pera na lang.
Sponsor ka ba?
Oh, yan oh. Sipag at tiyaga lang yan. Mararating din natin yung tagumpay.
Sponsor pa more. Sponsor, sponsor.
Yan, oh, di ba? So, mahal naming mamimili. Let's go now. Ano pa hinihintay nyo? Harap na dito sa may tindahan namin, Bernadette Store. Yan yung manager namin, si Bernadette Gabwat Ortiz. So, hanggang doon na lang guys. Bye!